Lutong. Hello, my angel! Good morning po sa inyong lahat dyan, lalo na sa ating mga bagong followers. For today's video po pala, ang aking lulutuin ay Arabic food para sa aking amo.
Tapos
Tapos may nakita po ako sa loob ng rep ng ground chicken, so naisip ko bakit hindi na lang ako gumawa ng lumpia. May natira pa po kasi akong lumpia wrapper sa loob ng rep.
so yan yung dalawang
Dalawang putahe na lulutuin natin, my angel. Tapos naisip ko rin, magluto rin kaya ako ng sotanghon para at least may partner yung lumpia.
kaya ito
My angel, simulan natin ang pagluluto dito sa Uh, rice red with chicken. Sa mga nagtatanong kung ano ba yung mga ingredients na kailangan natin, so maghiwa po kayo ng onion, uh, bawang, uh, kung meron kayong uh, luya, so optional po yun, depende sa inyo.
Ken.
So kumuha po kayo ng counting, ikuskus nyo yung luya, or pwede nyo hiwain po ng maliliit. At dahil walang luya dyan kila amo, kahit doon sa grocery store na pinupuntahan ko, hindi ko na lang po siya lalagyan ng luya.
It. Bali yung
Paghiwa po pala ng ating uh, sibuyas at saka garlic ay hindi po nyo kailangan artihan. So kahit anong hiwa na po yan, kasi nga po yan ay atin din namang uh, itatapon. Parang pampalasa lang po yan doon sa chicken at saka doon sa rice na ilalagay natin.
so
Kailangan din nyo po palang mag-prepare po ng kamatis.
hiwa.
Hiwain nyo din po siya ng bahala na kayo kung anong gusto nyong hiwa. So ganyan yung ginawa kong hiwa, may angel.
So sa ngayon
Yun pala po, may angel, ang aking amo ay nandun pa din po sa hospital at uh, may sakit pa rin po yung kanyang anak. Kasi nga po nakakuha daw po yung anak niya ng virus. Kaya nagkameron po siya ng diarrhea na, na diarrhea, nagsusuka na, tapos masakit pa ang tiyan. Kasi may angel, kung talagang normal na diarrhea lang yung sa anak ni amo, katulad ng nangyari sa akin, so gagaling agad yan sa mga gamot. Kaya lang dahil na-check po sa kanyang analysis na meron siyang uh, virus. So may angel, ang ginagawa ko pala, nung dating ako'y nasa Middle East, ang isang buong manok talaga ang niluluto ko.
sus
At hindi ko na siya hinihiwa. Pero dito, kailangan ko siyang hiwain, may angel.
gusto
Gusto ko siyang hiwain para at least maluto po natin yung ilalim. Kasi i-oven pa po natin yung, o ano, yung manok na yan.
so may
Angel, pagdating po talaga dito sa isang buong manok, talagang hinugasan ko po yan ng sobra. As in, kailangan matanggal natin yung mga dugo-dugo doon sa uh, ilalim ng ribs. Before natin igisa yan, may angel, uh, minamarinate ko po muna ang, ang buong manok na yan.
at ribs
Uh, lalagyan po natin ng uh, lemon. Yan, squeeze po natin yan. Okay lang kahit mapasama ang buto dyan or kung gusto mo na ikuskus mo yung lemon na yan doon sa katawan ng chicken, pwede din po. And huwag niyo kalimutan po, lagyan niya ng asin. At syempre ito guys, ewan ko kung aware kayo sa paglalagay niyan. Nilalagyan ko po yan ng dilaw. Isa po kasi yan sa natutunan ko sa Middle East, my angel, dun sa dati kong amo na sabi niya, importante lagyan daw ng dilaw ang chicken, lalo na pag ganyan na i-oven mo or ima-marinate mo.
Isa sabi kasi
Kasi ni amo ko doon sa Middle East, nakakatanggal daw po yan ng riha. Yung riha, ibig sabihin ng amoy ng chicken, yung lansa.
o di ba
May angel, lahat po talaga natutunan ko, eh ina-apply ko po yan sa pagluluto. Kung alam ko namang mas makakabuti sa aking pagluluto or mas mapapasarap ang ating putahe.
he.
So ngayon naman my angel, kailangan naman nating uh, linisin ang lababo kasi nga po ang chicken ay may salmonella. So sinabon ko po yun, my angel. So ngayon my angel, magisa muna tayo ng uh, sibuyas.
So
Sibuyas muna and then isunod po natin ang pangmalakas ang bawang, pampabango sa lahat ng ulam. At syempre, uh, ilalagay din po natin ang tomato maya-maya kapag nakita natin yung uh, panami ay medyo luto-luto na, hindi naman as in luto kasi nga ilalaga lang naman natin yan. Parang kung marinated na, pinapakulo lang ba. So ayan, lagyan na natin ang tomato. Uh, medyo parang luto-lutuin po natin ang tomato, yung uh, matanggal-tanggal yung buo-buo niya. Kasi nga po para dumikit po yung lasa niyan doon sa chicken. Kasi ilalagay po natin ang chicken dyan.
so pa
Angel, pagdating naman po sa paggisa, huwag niyo kalimutan lagyan ng paminta. Kasi nga po pangpasarap din po yan sa ating uh, niluluto at pampabango din po. Kung meron ka naman pong laurel dyan sa iyong kusina, pwede mo siyang lagyan. Pero optional lang po yan, my angel, ha? Depende po sa inyo.
so may angel
Angel, gumawa po pala muna ako ng tsaa para may hinihigop po ako habang ako ay nagluluto. So ngayon my angel, uh, ilagay na natin ang chicken at yan nga po. Igisa-gisa lang po natin yan. Para ano bang tawag doon? May tinatawag si Papa. Nalimutan ko na yung tinatawag dyan ni Papa na bawat karning niluluto mo, kesyo uh, beef man yan o pork or chicken, kung anumang meat yan, kailangan mo munang igisa siya at palabasin yung katas para malasa po yung Uh, ulam.
na yan eh. So may
Yun, my angel, na aruro ko na, naalala ko na. Ang tawag po doon ng aking ama ay sangkutsa. So yun, my angel, habang tayo nag-aantay maluto ang manok, ang pagsangkutsa natin. So mag-prepare na po tayo ng uh, para sa ating lumpia Shanghai. Pero ang gagamitin naman natin ay chicken. So ngayon naman, my angel, uh, natapos na po ang pagluto natin ng chicken at sinala ko po yan, my angel. Uh, ito na ang ating manok. So my angel, ang gagawin po natin ay isasala po natin yung yan, yan, yung mga tubig, isala natin para gagamitin natin sa pagluto naman ng rice. Ngayon, next step naman, my angel, uh, habang uh, nakalagay yan, ang manok na yan dyan sa ibabaw, ang mas tamang gawin mo ay i-open mo na ang oven at iset mo na siya sa one hundred eighty o one ninety.
nice.
Tapos, ilagay mo siya set ng timer na mga forty minutes. Ngayon naman, my angel, kailangan mong lagyan ng asin at paminta yung chicken para po may lasa yan, para masarap-sarap.
So, bali may
My angel, i-oven po natin ito. Kung wala naman po kayong oven sa bahay, pwede nyo po yang ipirito. Bali, my angel, i-deep fry nyo po yan para masarap po. Masarap din naman kasi ang pirito, my angel.
So, ngayon
Naman, my angel, ay isalang na po natin ang bigas. Tapos, uh, kasi kumukulo na po siya kanina pa, and pag magsasaing po kayo, my angel, di ba ginamit po natin yung sabaw, ang gawin nyo po ay before nyo isalang yung uh, bigas ay kailangan kumukulo siya at also titikman mo siya kung okay ba yung lasa kasi di ba malasa na yan kasi pinaglagaan ng chicken eh. So minsan dadagdagan mo yan ng konting asin kasi nga minsan matabang, minsan naman uh, maalat. So kailangan mo pa rin siyang tikman. And also nga pala, my angel, hindi ko pala nasabi sa inyo na kailangan nyo palang Uh, pag naglalaga na kayo ng uh, manok kanina, nag-aantay kayo, ang gagawin nyo is kumuha na po kayo ng rice, ilagay nyo po yan sa bowl, lagyan, hugasan nyo at lagyan siya ng tubig and isi-set aside nyo muna siya. So parang uh, madali maluto yung rice.
So, ngayon
Naman, my angel, ay uh, nag-start na akong gumawa ng lumpia. Lumpiang Shanghai na chicken. Pero anyway, my angel, kung napapansin nyo, minsan nagsasalita po ako dyan. Kausap ko po kasi yung papa ko. So, kinakamusta niya ako sa trabaho, kamusta yung pagluluto mo, ano ang niluluto mo ngayon. O, di ba, my angel, ganyan po ang papa ko, my angel. Kasi sinasabi ko po sa kanya na, pa, alam mo ba na nagluluto ako ngayon sa trabaho ko, hindi ako naglilinis.
Miss
Binibida ko, my angel, yung mga niluluto ko. Sabi ko pa, yung mga niluluto mo noon, na apply ko na dito sa mga, ano, niluluto ko sa amo ko. Tapos nagugustuhan naman nila.
So, my angel, bali ito na ang ating rice. Ayan na po at naluto na. Masarap po yan, my angel. Paborito po yan ni Daniel at ni Jacob. Kahit yung rice lang, talagang nauubos po nila.
Angel, pinaglagaan po kasi yan ng chicken. Tapos plus yung mga panamiya pa, kaya masarap po. So ayan na, my angel, oh. Yummy! Paborito yan ng aking mga adjonakis, yung luto na yan. So yan, lagyan po natin ng kaunting design-design yan para naman at least magandang tingnan.
So, bali may
Angel, konti lang po ang uh, niluto kong rice kung napapansin nyo kasi this is the second time na nagluto po ako ng rice red with chicken. Kasi dati sobrang dami po talaga ng rice at naubos po nila yun, my angel. So ma talagang ako'y tuwang-tuwa talaga na natatawa talaga na grabe. Gustong-gusto na nila ng ganyang luto. To sauce. My angel, nagluto po ulit ako ngayon. Ayan. So, nag nilagyan ko ng kaunting uh, lemon and cucumber para at least may pang ano sila sa pagkain. So, ngayon, my angel, talagang konti lang ang nilagay kong rice niluto. Kasi nga po, diba, alam nyo na nag, uh, diet sila, nag-gym yung mga anak nila. And parang baliwala daw yung kung hindi naman daw kinokontrol ang pagkain. Yan yung sabi ni among babae doon sa mga anak.
Eh, anong magagawa
Niya. Gawa natin, my angel, nasasarapan ng mga anak niya sa mga niluluto ko, lalo na ang ating mga Filipino food. So ito na, my angel, ang ating kinalabasan. So hindi ko alam kung paano ko didesignan. Eh nagmamadali nga ako kasi nga ako ay may pupuntahan pa pagkatapos ng trabaho ko. So ayan na, maya-maya natin eh tatakpan na natin yan kasi nga kailangan mo nang pasingaw-singawin ng kaunti kasi nga mainit. Ang sarap niya na angel. Grabe.
So my angel, uh, ito naman na tayo dito sa, sa lumpa. So lumpa <laughs> tuloy. So habang ako'y nag-design uh, doon sa ating rice red with chicken, eh nagpainit na po ako ng mantika kanina pa para dire-diretso po ang flows ng ating trabaho. So ayan guys, uh, bali napapansin nyo yung ating, ay, yung ating lumpia ngayon, lumpiang Shanghai ay mahaba kasi nga yung ginawa kong lumpia dati ay medyo maikli siya.
Yung lumpia. Lutong.
Hmm. O, di ba may angel? Alam nyo ba, kwento ko lang ha. So, nung nagluluto po ako niya ng sotanghon at lumpia, so bumaba yung anak ni among lalaki na pangalawa. So, pagkakita niya, sabi niya, "Rona, what you cooking?" Tapos, pagkakita niya dun sa lumpia at saka sa sotanghon, my angel, sabi niya, "Wow!" <laughs> Natawa talaga ako eh, kasi excited siyang kumain ng lumpia at saka nung ating pansit.
So my angel, nag-start na rin pala ako magluto ng ating sotanghon. Bali, ang nilagay ko lang pong gulay dyan ay carrot, bell pepper. Yun nga lang, wala po tayong cabbage, kaya yan na lang kasi nilagyan ko naman po siya ng Knorr cubes na pampalasa. At saka yung uh, nilalagay po sa carbonara, yun yung nilagay kong lahok kasi my angel, wala po akong mailagay na chicken eh. So malasa po yun yung nilagay ko na yun. Pwede din yan pambubod sa pizza.
So my angel, ito na, tapos na ang ating uh, third na potahe for today's video. Maraming salamat sa panonood. Goodbye, bye!